Gusto mo bang makarinig ng kwento? Ako si DJ Kakay, ang inyong kaakay sa bawat kabanata ng buhay. Abangan niyo po ang kakaibang stories every Tuesday and Thursdays, 9 a.m. to 12 noon. Dito lang yan sa kaakay niyong Good Vibes Station, GV99.1. Mahabang pasensya at maraming dasal ang ginawa ng mga tao. Ang mga kalsadang dati buhay dahil sa mga sasakyan at iba't ibang ingay ng paligid ay ngayon tahimik na. Ang mga tahanan ay naging sarili nating bilangguan. At ang mga tao'y naguguluhan sa isang mundong wala sa kanilang plano at di alam na may kasiguraduhan kung kailan matatapos ang unos na hindi natin inaasahan. Ano kaya ang gagawin ng bawat isa sa gitna ng katahimikan? Magandang araw, DJ Kakay. Ako pala si Leslie, isang babaeng mahiyain na nakatira sa Tacloban. Nangyari ito noong 2021. Grabe ang emosyon ko sa araw-araw dahil sa nangyaring pandemya. Hindi ko lubusan na akalain na magtatagal ito at aabutin ng mahabang panahon. Tanging internet lang ang aking naging libangan dahil sa stress na dulot nito. At ito ang nagsilbing tulay ko para makausap ang mga kaibigan ko na naging busy na rin dulot ng pandemya. Nasubukan niyo na bang kumausap ng mga taong hindi niyo pa lubusang nakikita? At sa ibang lugar na pinanggalingan nila? DJ Kakay, ito ang aking kwento tungkol sa pagkakaroon ng mga bagong kaibigan na hindi ko inaasahan na mapapamahal ako at hahanapin ko.
Ay, kakainis naman sa bahay. Tapos bawal pang lumabas. Anong gagawin ko dito? Nakailang scroll na ako sa Facebook, pero paulit-ulit lang. Tapos, ang corny pa ng mga people. Puro renegade. Tulog kaya ako ulit? O kaya, hanap ako sa App Store. Uy, heto kaya. Ay, masyadong pambata. Pass, pass, pass. May subscription pa! Ano kaya tong Discord? Kabog sa downloads ah. Matry ko nga to. Hello? Grabe, mali pa napindot ko.
Wow! Hello!
Ay, pating!
Hello, be!
Ah, hi po.
Ay, nako. Walang puto dyan, be. Pindot ka lang, tapos kung sino-sino na yung makakausap mo. Parang call center pa. Ganun!
May mga servers dyan na pwede mong salihan. Kailangan mo ng invites. Pero since baguhan ka, I can invite you sa iba't ibang server na sinalihan ko.
Aba, ang bait mo ah. Pero nung ako ang sungit-sungit mo.
Wow, thank you!
Ano nga pala mga names nyo?
My name is Kaoru, taga Makati, pero hindi Makate!
<laughs> Mabantot lang.
<laughs> Hoy!
<laughs> Ako nga pala si Paul, taga Quezon.
Ang funny nyo naman. Ako nga pala si Sammy, taga Tacloban.
Ang layo mo naman. Paano kita niyan malilibre?
Ipa-deliver mo na lang? <laughs>
Naku, huwag kang maniniwala dyan sa libre-libre na yan, girl. Ini-eme-eme ka lang yan.
Anong huwag maniwala? Sinendan nga kita eh.
Wow, yaman mo naman pala. Grabe.
Sinendan? Sinendan niya ako ng piso. Di ba? Napaka-great!
Aba, madami ka nang magagawa sa piso.
Eh, ok sa'yo? Sa mahal na mga bilihin ngayon, kahit candy, wala ka nang mabibili sa tig-piso, no? Hagis ko pa pabalik sa'yo yan.
Kung ano-anong bagay lang talagang ginawa namin noong pandemic, DJ Kakay. Natry ko magdalgona, mag-exercise, pero after 3 days, tinigil ko na. Ang hirap ilaban sa katamaran kasi yung mga higaan sa likod ko lang. Tapos ang hirap pa sa online class kasi kailangan ikaw magturo sa sarili mo. Nakakaiyak nga minsan kasi may mga hindi ako maintindihan kahit ilang ulit ko pang pag-aralan. Sa sobrang bored ko sa bahay, DJ Kakay, nakatry ako ng mga bagay na hindi ko pa nagagawa. Grabe, hindi ako usually nakikipag-usap sa mga tao. Pero parang ang gaan ng loob ko sa kanila. Sobrang gaan na para ko na silang totoong kaibigan. Ang saya makipagchismisan. Parang nakahanap ako ng mga totoong kaibigan na pwede kong masabihan ng aking mga problema.
Oh, ang aga mo dito sa server, Sammy.
Nakakainip kasi sa bahay. Eh, wala akong magawa eh.
Syungak, ang daming ibang server dito.
Eh, iba yung vibe doon. Puro English. Tapos, may mga nag-anime voice pa.
<laughs>
Aba, ang aga niyo ah. May chismis ba tayo?
Wala ah, kakadating ko lang din dito.
Ay, nakakainip no? Bawal mag-mall. Tapos kahit lumabas ng bahay, bawal pa din.
Oo nga, sobrang higpit ngayon.
Kwentuhan na lang tayo.
Literal na everyday niyong maririnig mga chismis ko sa buhay.
True, nakakasawa nga eh. Charis, Pengpeng ko, na ngayon si Jake Zyrus.
<laughs> Hoy, ang sama mo! Gustong-gusto mo nga yung mga chismis ko eh.
Ayan, si Leslie na lang. Di pa yan nagkwento tapos ginagawa pa tayong podcast everyday.
Ano bang gusto niyong malaman?
Yung every single thing that you do, that you see, and that you experience in this world that is cruel and rude. Rude! <laughs>
Love life mo, ganyan mga happenings mo sa life.
Nagkaroon na ako ng jowa sa isang online app. Tapos, grabe, muntik na ako maging kabit ha. Like, literal.
Huh? May jowa na, no?
Hindi lang basta jowa. Asawa pa niya.
Ano?
<laughs> Eh, di ko naman kasi alam. Nagkukwentuhan kami noon about life. Tapos, parang sinasabi niya sa akin na liligawan niya ako. Eh, ako naman itong si Go. Palaging sumasabay sa gusto niya. Tapos, bigla niya akong ginost. Di siya nagchat-chat or anything. Tapos, nagtataka ako bakit ganun. Chinachat ko isa-isa yung mga kaibigan niya. Sabi ko, nasaan na si Boy? Tapos sabi niya, busy na yun sa life, pati sa anak niya. What?
Halak ka, nag-ala Georgia ka pa ng ika-6 na utos.
<laughs> Oh, tapos anong nangyari?
Ayun, nakausap ko siya ulit for how many days. Tapos, sinabi ko sa kanya na yung nalaman ko through his friends. And then, alam nyo, grabe ang lala.
Bakit? OMG, anong sabi, pinatulan mo ba, girl?
Ang sabi niya, bet ko ba daw ba maging kabit niya?
Ano?
<laughs> Tawang-tawa ako tawang-tawa ako sa kanya. Kasi akala ko magpapasorry siya or what.
<laughs> Ha?
Grabe.
What the hell?
As in for real talaga. Kasi sabi ko pa sa friend niya, paano magkaka-baby? Sabi niya 18 pa lang siya. Nag-aaral pa. Tapos sabi ng friend niya, 32 years old na. Tapos, matagal na sila ng asawa niya. Baka pinagtitripan ka lang noon, sabi ng friend niya.
Buti na lang at sinabihan ka ng mga friends niya. Kung hindi, hi. Sinasabunutan ka na ng asawa noon.
<laughs> Kaya nga, talagang malaema ng ika-6 na utos yan, girl.
<laughs> Grabe.
Baka nakapost ka na din sa Facebook as kabit girly. <laughs>
Bukod kina Leslie at Paul, DJ Kakay, ay may nakilala akong iba't ibang tao sa iba't ibang server. Ayos naman silang kausap kahit minsan hindi ako makasabay sa mga usapan nila. Kadalasan tungkol sa online games na matagal na nilang pinag-uusapan. Kaya madalas, no, OP talaga ako. Iba pa din pala talaga kapag ka-vibes mo yung mga tao. Tapos same din kayo ng humor kaya hindi na kayo mahirapan na makihalubilo. Isang gabi, DJ Kakay, sa sobrang inip ko dahil hindi ako dinadatnan ng antok, ay naisipan kong pumasok sa isang server para tumambay at magpakilala sa ibang tao. At para magpalipas ng oras dahil wala pa sina Kaoru at Paul. Nagulat ako nang may pumasok na isang lalaki at nakipag-usap sa akin.
Hi po. Hello, people of the world.
Ay, hello po. Hindi ko narinig. May ginagawa kasi ako kanina. Sorry.
Okay lang po, he.
Nice meeting you.
<laughs> Ba't ka tumatawa? You too. Ano pa lang ginagawa mo here? At anong hanap mo?
Ano to? Job interview? <laughs>
Hala, sorry. Akala ko.
Biro lang. Ako nga pala si Leslie. Nagtatambay lang ako dito kasi wala pa mga friends ko from other server. Hanap ko lang yung kausap kahit saglit lang.
Ano hanap mo? Ako na hanap mo. Ako to si Eman. Eman Dilu.
Grabe! Ngayon ako, magkakilala pa lang tayo, puro ka na joke ah. Anyways, Chinese ka ba?
Hindi, joke lang yun. Kapampangan kasi ako.
Ah, <laughs> sige, sige.
Corny, no?
Di ko sure, eh, di ako kapampangan eh.
Ang sungit mo naman.
Ha? Paano naging masungit?
Di ka naglalaut eh.
<laughs> Hindi, ha.
Joke lang, ito naman.
Naging kausap ko na rin halos araw-araw si Eman, DJ Kakay. Ayos naman siyang kausap pero may mga araw na ang corny niya talaga. Nagkukwentuhan din kami tungkol sa mga bagay na alam naming pareho, tulad ng K-drama at K-pop. Siya na rin ang kausap ko sa tuwing busy sila Kao at Adrian. Sa di katagalan ay naging kaibigan ko na din siya. Ilang araw pa lang simula nung nagkakilala kami, ramdam ko na yung pakiramdam na pinakikinggan ako. Nung hindi pa nagsisimula ang pandemya, hindi ako madalas makwento sa mga kaibigan ko sa school tungkol sa nangyayari sa aking buhay. Kung sino ang naging boyfriend ko o kung ano ang maganap ko sa buhay. Napapansin ko na nagiging talkative na ako at kahit di ko kakilala, ay may lakas na ako ng loob para makipag-usap sa kanila. Para naging routine ko na ang makipag-usap gabi-gabi. Minsan ay hinahanap-hanap ko pa nga.
Uy, alam niyo ba, pumasok ako sa ibang server. Tapos may nakilala ako doon. Ang lalim ng boses niya. Parang yung mga podcast, nakaka-inlove talaga.
Parang ganito ba? <clears throat> Girls, baby girl.
<laughs> Ew!
Grabe! Ganyan narinig ko sa ibang server. Tapos may nag-cute girl voice pa. Tapos it turns out, lalaki pala yun?
Naku, bisitahin ko nga siya ulit bukas para mag-chatmates na kami.
Mga ganyan, baka
Mas matakot sila sa akin daw.
True. Baka magaya ka sa akin.
may hindi ka kinukwento sa amin, no?
Huh?
Server 5?
Hoy, wala yun!
Ay sus, kwento mo naman. Sino yun at naka-private call kayo?
Nakilala ko siya last week dun sa server na yon. Bigla niya akong kinausap. Ganun, tapos nagkwentuhan lang kami about life.
Pogi ba?
Ewan, di naman nag-open cam. Pero okay lang voice niya, di masakit sa ears.
Pero mas maganda boses ko na eh. Kayo. Kaya di kayo magsasawa sa akin.
Ha? Ha? May naririnig ka ba, Leslie? Parang may nagsasalita.
Oo nga eh, parang ang lamig ng hangin ah.
Ang sama niyo.
Nagulat at natawa ako, DJ Kakay, nang banggitin ni Paul yung nakausap ko na isang araw. Nakalimutan ko na Pero bigla ko nalang naalala na posible makita pala ng mga kaibigan ko kung sino-sino yung mga nakakausap ko at sinasalihan kong server. Pinakilala ko naman sa kanila si Eman. Minsan kasama naman siya sa mga kwentuhan naming magkakaibigan. At kapag wala si Kaoru at Paul, kami lang ni Eman ang natitirang magkasama sa server. Halos siya lang ang madalas kong kausap. Hindi nagtagal, nagkagustuhan kami, DJ Kakay. Oo, alam ko mabilis nga, pero may kakaiba siya na ibinibigay sa akin. Lalo na nung mga panahon na wala akong kausap o kapag may problema ako sa buhay. Siguro bata pa yung isip ko noon, pero nahulog ako sa taong ilang beses ko lang nakausap at hindi ko pa talaga lubos na kilala.
Aba, aba, asan yung baby Eman mo?
True, bakit di mo kasama, be?
Wala siya. Nasa kabilang server ata.
Ano? Nakikipagyabangan na naman siguro yun, no?
Hindi baliw. Sabi niya, kakausapin lang daw niya yung kaibigan niya. Kaso, babae.
Hala ka, baka may kapalit ka na niyan.
Pero oo nga, parang may something wrong doon sa jowa mo, girl. Like, I smell something fishy.
Ha? Bakit naman? Kayo naman, judger agad.
Kasi napapansin ko na napaka-vocal niya about sa mga kaibigan niya. Which is, di ba, puro babae mga kaibigan niya. Tapos pag tinatanong mo about relationship niyo, wala siyang masabi. Like, speechless ka, boy.
Kilalanin mo muna ng husto yung jowa mo, Sam. Baka masaktan ka lang din niya.
Ay, wait lang. Mag-join lang ako sa kabila ha.
Grabe ka naman, lagi mo na lang kaming iniiwan.
Alam mo, sa totoo lang, yung babaita na yan, simula nung nagkakilala sila ng jowa niya, di na niya tayo pinapansin.
Ano ba? Basta balik ako later. Namiss niyo naman ako agad.
Napaisip ako sa mga nabanggit ng aking mga kaibigan, DJ Kakay. Pero may mga tiwala naman ako kay Eman na hindi niya magagawa kung ano man ang nabanggit nila. Nasa isip ko sa mga panahon na yon ay baka namali lang sila nakita o binibiro lamang nila ako. Lumipas ang mga araw na hindi maalis sa utak ko yung mga sinabi nila sa akin. Kaya inaya ko si Eman sa server naming magkakaibigan para magkaalaman talaga kung may katotohanan ba ang lahat.
Anong gagawin natin dito? May laro pa kami ng kaibigan ko eh.
May gusto lang ako malaman.
Ano na naman ba yun?
Basta wait ka lang.
Oh, may bagong dating server kayo ah.
Asan na si Kao?
Pa-online na yun.
Hi, people of the...
Kao! At Paul, pinatawag ko kayo kasi may gusto akong i-clear.
Ano to, bahay ni Kuya?
Sungit naman nito, kala mo kung sino.
Eh, ano naman?
Shh! Ako na muna magsasalita. Nakita niyo ba talaga si Eman sa ibang server?
Nung isang araw.
Baka naman kamukha ko lang ang profile ko.
Same kayo nung nakita ko ng profile number.
Baka natutulog ako. Yung PC ko ginagamit pala ng kapatid ko.
Marunong na ba talaga mag-CP yung 2 years <laughs> old? Grabe, Eman.
Ah, oo naman, naturuan ko na.
Ah, sige. Baka nga hindi nga ikaw yun.
Oo naman, no. Di naman ako nakikipag-private call sa iba.
Di ko pa sinabi yan sa'yo, ah.
Eh bakit parang yung minimin mo?
Naku, naku.
Mukhang may away ata mamaya. <laughs>
Ang sasama pala ng mga isip ninyo eh. Eh ay, ewan ko sa inyo. Aalis na ako. May laro pa ako.
Sandali, kinakausap ka pa namin eh.
Ang labo mo naman. Kaya ba pina-join mo ako dito para pahiyain mo ako sa mga kaibigan mo, ha?
Hindi, hindi. Hindi naman sa ganun. Ang gusto ko lang naman eh.
Tumigil ka na. Bahala ka dyan.
Naku, mukhang may susuyuin ka mamaya, girl ah. Napaka-red flag talaga ng lalaking yan. Napaka-immature pa.
Inis siya eh.
<laughs>
<laughs>
Hindi ko na tuloy alam ano ang isipin ko, DJ Kakay. Minsan, mapapaisip ako sa mga nangyayari kung tama pa ba yung mga naging desisyon ko na paniwalaan si Eman sa mga sinasabi niya. At hindi ko na din alam kung prank lang ang mga lahat ng iyon. Prank lang ba na kaibigan ko na baka ayaw lang nila si Eman kasi ilang beses nila akong binalaan tungkol sa kanya. Kaya hindi ko na talaga alam, DJ Kakay. Nakakainis kasi bago lang din sa akin ang sitwasyon na to. Mas ginugol ko ngayon ang oras na kasama ko si Eman para mawala ng mga nasa isip ko. Mas nag-bond kami ngayon at sinubukan kong laruin yung mga games na nilalaro niya. Ang kaso lang ay palagi siyang naiinis sa akin sa tuwing nagkakamali ako.
Tinuturuan ka na kasi ayaw mo pa sumunod.
Hindi ko nga alam kung saang lane pupunta eh.
Ang kulit mo, babe. Tignan mo, talo tayo.
Sorry.
Ay, ilang araw na kita tinuturuan pero di ka man lang gumagaling. Buti pa si Kia, one day lang.
Anong sabi mo?
Wala, sabi ko matulog na tayo. Lost streak tuloy ako.
Pinatayin ako ng tawag ni Eman dahil sa hindi ako makasunod sa gusto niyang laro, DJ Kakay. Sinubukan ko naman pero wala talaga akong hilig sa mga laro na nilalaro niya. At hindi din ako sanay na maglaro sa mga online games. Napaisip din ako doon sa binulong niya. Kahit na mahina, rinig na rinig ko pa rin yon. At sumakit ang aking dibdib.
Oh, bakit mag-isa ka lang? Nasaan yung jowa mo na kinain na ata lahat ng kulay red sa mundo?
Natulog na eh.
Naku, sure ka ba?
Oo, kanina kasi nagalit siya sa akin kasi di ako makasabay sa laro niya.
Ay, red flag talaga yung jowa mo. Hiwalayin mo na nga yan. Mas nakaka-stress pa yan kaysa sa mga exams mo eh.
Ewan ko, nakakainis kasi bakit? Eh, alam mo yun, bakit siya maiinis sa akin? Di ko naman kasi talaga alam laruin yung nilalaro niya.
Ang babaw niya talaga. Baka naman naghahanap lang siya ng away para makatulog siya agad.
Oh, chumichika kayo ng hindi nag-aaya ha?
Kakapasok lang niya eh.
<laughs> True. Ay, ang si girl kasi, stress na naman sa jowa niya.
Ha? Bakit?
Away daw sila sa game ba yun? Tapos tinulugan siya.
Tulog? And nandun sa kabilang server ah.
We? Di nga.
Ayan, check mo messages mo. May screenshot ako.
Sumama bigla ang pakiramdam ko nung nakita ko yung sinend sa akin ni Paul. Yung akala kong tulog na ay nandun nagtutulog-tulugan lang pala. Sinubukan ko siyang tawagan pero hindi siya sumasagot. Buong gabi akong nag-overthink at umiyak kasi nagsinungaling siya sa akin. Kinabukasan, hinintay ko siyang mag-online para mapag-usapan na namin.
Oh, ano? Aga pa ya.
May itatanong sana ako.
Ano na naman yan? Aawayin mo na naman ba ako?
Natulog ka ba kaagad kagabi?
Oo, nag-good night na nga ako, di ba?
Bakit nasa ibang server ka?
Pwede ba? Huwag mo akong simulan ngayon. Iniwan ko account ko dun para may makuha akong points kinabukasan.
Ah, ganun ba? Ito naman nagagalit agad, nagtatanong lang eh.
Nasa sayo na kung maniniwala ka o hindi. Basta ako, matutulog pa ako.
Eh di sleep well. Sleeping Beauty.
Ganito pala talaga ang isang relasyon, DJ Kakay. Yung hahayaan na lang mag-overthink at hindi ka kayang i-assure na at pababayaan ka na lang mainis hanggat sa ikaw na ang pagpakumbaba. Naging rutina namin ni Eman na mag-away, which is not good sa mga couples kasi parang ang toxic na pero pinagpapantasyahan ko pa rin siya. Baka dahil may problema lang siya or baka ako lang talaga ang may problema.
Babe, bakit kaya hindi na nag-join sa server si Nakawat Paul?
Baka busy lang. Or baka di online.
Eh kasi nung isang araw lang, magkausap kami. Tapos bigla, kinabukasan, ayun, hindi na sila halos maka-join sa server. Pero online naman sila.
Eh, baka naman nagtatampo.
Wala naman kami pinag-awayan eh.
Hayaan mo na yan, babe. Baka pinaplastic ka lang ng mga yan.
Hindi naman sila ganun.
O baka ayaw nila ako para sa'yo. Kita mo naman nung minsan kung ano-anong pinagsasabi sa akin para lang siraan ako. Naku, layuan mo na yan. Yung mga yan.
Hala ka, bakit naman? Wala naman silang sinasabi na ayaw kanila eh.
Eh, totoo naman kasi. Di nila ako gusto kasi ang tanda ko sa'yo. Tapos di kita pinapayagang tumambay sa server na yan kasi baka may ibang lalaki doon.
Wala silang sinasabing ganyan.
O bakit ka nagagalit sa akin? Di ko naman kasalanan na hindi ka pinapansin ng mga yun eh.
Hindi naman ako nagagalit. Eh ikaw to kung ano-ano sinasabi mo tungkol sa kanila.
Huwag mo na pagtakpan ng mga kaibigan mo. Alam ko naman.
Kung ayaw mong maniwala, eh di wag.
Ayoko makita kang nasa server na yan. Kung hindi, mag-break na lang tayo.
Wow ha? Ikaw nga sa server mo, pugad ng mga babae.
Bakit? Tumarot ba ako? Wala na bang tiwala sa akin?
Yung totoo, wala talaga.
Alam mo, wala nang maidudulot na mabuti sa'yo ang mga kaibigan mo. Wag.
Wag ano? Wag na silang kausapin, ganun? Ganun ba gusto mong mangyari?
Oo, alam ko kung bakit. Dahil nagiging toxic ka na sa akin.
Ano? Ako pa ngayon ang toxic sa relasyong ito? Naririnig mo ba yung mga sinasabi mo? O sadyang makitid lang talaga utak mo?
Ang sakit mo na magsalita. Bakit nanay ba kita para pagsabihin mo ko ng ganyan, ha?
Eh ikaw, tatay ba kita para pagbawalan ako makipag-usap sa mga kaibigan ko? Hindi naman, di ba?
Hindi ko expect na ganyan niya pagsalitaan ng mga kaibigan ko. Para bang malaki ang galit niya sa mga ito at ayaw niya ako makipag-usap sa kanila. Sinubukan kong pakitunguhan si Eman pero napuno na talaga ako, DJ Kakay. Kasi grabe yung pag-iba ng ugali niya. Nagagalit siya sa mga mababaw na dahilan at kapag ako na ang nagagalit, ay binabaliwala naman din niya ang mga ito. Madalang ko na rin makausap sila Paul at Kaoru dahil hindi sila nag-join sa server namin magkakaibigan. Iniisip ko na lang na baka busy sila sa kanilang online classes. Pero nagtataka ako kasi naka-green naman yung mga profiles nila. Kaya bakit hindi sila nakakapag-join sa aming server?
Huy, buti nadatnan ko kayo dito sa server.
Hello.
Kumusta naman kayo?
Oks lang naman. Ikaw?
Ah, okay. Okay lang din. May problema ba, guys?
<laughs> Wala naman.
Na-busy lang.
Sige, matulog na ako. May pasok pa bukas.
Ako din eh.
Ah, ganun ba? O sige, sige, good luck.
Ilang araw na din ang nakalipas nung huli kami nag-usap. Sinubukan kong tiyempuhan sila sa server namin pero wala sila at hindi pa nagparamdam. Sa sobrang paghihintay ko ay sumali at nagpa-invite ako sa iba't ibang server at nakita ko sila na magkausap. Pinalitan ko ang pangalan ng account ko at profile picture para hindi nila ako makilala. Pagka-join ko sa server ay pinalitan ko ng mas maliit ang aking boses para hindi ako mahalata.
Hello?
Ay, hello po.
Ang cute naman ng boses mo. Parang naipit sa pintuan. <laughs>
Matagal na ba kayo dito?
<laughs> Nung isang araw lang.
Sabog ka ba, Sam? Alam kong ikaw yan.
Anong siya?
<laughs> Nako, girl, alam namin kahit nag-iba ka ng profile picture, kilalang-kilala namin yung boses mo.
Anong siya? <laughs> Na paano ba kasi kayo? Bakit iniiwasan niyo ako?
Paanong hindi iiwasan? Mas nakapokus ka dun sa jowa mong mayabang na walang ginawa kung hindi sumigaw.
Tsaka, nakailang aya na kami sa'yo pero palagi ka namang tumatanggi.
Porket pandemic friends mo lang kami, hindi mo na kami binalikan. Huhu.
Eh? Sorry na. <laughs> Masyado kasi akong focus kay Eman. Akala ko magtatagal kami, pero ayun, pinakawalan ko na.
Ewan ko naman kasi sa'yo, masyado kang nagdala. Masyado kang nadala ng kornihan ng lalaking yun. Ayan tuloy, broken ka na naman.
Grabe ka pumili ng mga damit na isusuot mo, pero pagpili ng lalaki, nakatakip yung mga mata mo.
Nagtampo lang naman kami sa'yo kasi di mo kami pinagkikinggan tapos mas pinapaniwalaan mo pa yun.
Napansin ko naman yun. Kasi napaka-ewan yung gumawa ng palusot.
Ha? Bakit?
Eh kasi naman, nung isang araw na iniwan niyo ako sa server, ang sabi niyo may pasok kayo kinabukasan, kaya matutulog na kayo. Pero wala naman talagang pasok kinabukasan kasi Sunday.
<laughs> Tigil tawa ko nun kaya kaagad na akong umalis sa server, baka mag-break pa kayo. Mag-break pa yung acting ko.
Eto kasing si Paul, magpapalusot na nga lang, ewan pa, napakasunod tuloy ako.
Sorry guys ha. Mas inuuna ko yung panandaliang pag-ibig kaysa sa inyo. Masyado din kasi ako nadala sa mga matatamis niyang mga salita na may expiration date pala. <laughs>
Ay sus, wag mo nang babalikan yun ha, para happy na tayo always.
Oh, may nag-text sa'yo. Baka si Emma na yan. Marupok ka naman yan.
Siya nga, alis muna ako.
Naku, bablock ka namin.
Biro lang, may nagchat lang sa Messenger.
Sa buhay natin, makakatagpo talaga tayo ng mga taong nagbibigay sa'yo ng saya, ngunit may mga tao din na tanging maibibigay lang sa'yo ay sakit ng ulo. Sa panahon ng pandemya ay halos lahat ng bagay para sa atin ay bago. Kaya lubusan natin itong ginagawa kahit walang kasiguraduhan na ito ay tama. Nakakalimutan natin minsan na mag-isip ng mabuti sa mga desisyon na ginawa natin. Katulad na lang ng aking kwento na nagbigay sa akin ng aral na huwag magtitiwala kaagad sa mga nakikita at pinararamdam ng mga bagong dating na tao sa buhay mo. Dahil minsan, nakakalimutan natin yung mga taong matagal na sa paligid natin kasi nabulag tayo kung ano yung panibago sa paningin natin. Lumipas man ang panahon ng pandemya pero nandyan pa rin ang mga taong nakilala ko sa internet. Kahit na hindi kami madalas na nag-uusap o hindi pa namin nasubukan na mag-meet up, naramdaman ko pa din na kaibigan pa rin ang turing nila sa akin.